Hey, what's up guys? My name is Born and welcome back to my vlog. For today vlog guys, ay pag-uusapan natin ang ownership ng motor. Kung sa'yo ba nakapangalan yung motorcycle na ginagamit mo. So sa bagong batas ni Dick Gordon, yung RA11235. So tara, pag-usapan natin kung anong nakalagay sa batas na yon. In 3, 2, 1. Doble plaka ang bagong batas na gumulantang sa lahat ng mga riders o tinatawag na Motorcycle Crime Prevention Act o Republic Act No. 11235. Pag-usapan natin ang batas tungkol sa ownership. Paano kung hindi ikaw ang registered owner sa motorcycle na ginagamit mo? O hindi sa'yo nakapangalan yung motor na ginagamit mo? O di kaya ikaw ay second owner or third owner o di kaya fourth na rin. So paano yon? Instant kulong o multa? So tara, basahin natin ang IRR ng LTO o ang Implementing Rules and Regulation ng Republic Act No. 11235. Pumunta tayo sa Section 4 o Registration by the Owner. Nakasaad dito sa Section 4, Registration by the Owner, na initial registration of the motorcycle shall be made with the LTO by the owner or the dealer, if authorized by the former within 5 days. So 5 days lang ang nilaan ng LTO para sa mga brand new locally purchased motorcycle at sa mga bago o gamit ng imported na motorcycle. So sa second paragraph naman, any sales and disposition thereafter shall be reported by the owner to the LTO within 3 days. So 3 days lang ang nilaan para dun sa mga motorcycle na second hand or bibilhin mong second hand. Nakalagay dito sa section 4 na kailangan ang deed of sale mo ay notarized na. Ipapasa mo ito sa LTO kung saan inisyu yung original na certificate of registration ng motor. Mahirap to kasi kung malayo sa lugar mo yung original na nakaregister yung CR ng motor. For example, nasa Bicol pa nakarehistro, unang nirehistro yung motor na to. So pupunta ka pa ng Bicol para ipa-transfer sa pangalan mo yung rehistro ng motor, di ba? Sobrang hirap nun. At saka 3 araw lang ang binigay. Hindi naman agad-agad na maaasikaso mo to kasi marami ka rin ginagawang ibang bagay. So punta na tayo sa transfer of ownership. Ito yung paglilipat ng pangalan ng rehistro ng motor mo sa'yo. Paano nga ba ang mag-transfer ng ownership ng rehistro ng motor mo papunta sa pangalan mo? Kaparehas lang to ng pagre-renew ng rehistro ng motor mo. Pero may mga karagdagan dokumento lang na kailangan. So dito ipapakita ko kung paano natin makita sa LTO website yung mga steps at saka mga requirements na kailangan natin sa pagta-transfer ng ownership ng rehistro ng motor mo. So mag-open ka lang ng browser sa computer mo. So i-type mo yung LTO Transfer of Ownership Private MV. Ayan, make sure na i-click mo yung LTO website, yung lto.gov. So i-click mo lang yan at pupunta na ito sa LTO website. Makikita nyo dito yung transaction requiring change of certification of registration. So maraming mga steps dyan tsaka mga procedure, depende yan sa pangangailangan mo. Syempre ang hahanapin mo dyan yung transfer of ownership private MV or motor vehicle. Kiklik mo lang yan, pupunta na yan dito. So makikita mo dito yung mga requirements. Ayan, sobrang daming requirements na kailangan. Pagkatapos yung procedure naman dito sa ibaba. Kung mapapansin nyo, 1, 2, 3, 4 lang yung procedure dito. Sa ibang mga documents or ibang requirements, dun ka lang matatagalan. Dito naman tayo sa smartphone kung paano naman ma-access yung LTO website kung wala kang computer. Parehas lang sila kung ano yung website na pinuntahan natin kanina doon, parehas lang yung sa cellphone. I-click mo lang rin yung transfer of ownership. Tapos makikita nyo na rin dito yung mga requirements. Ayan, sobrang dami, di ba? Ito na rin yung procedure na 1, 2, 3, 4. So punta na tayo sa mga requirements. So ito yung mga requirements na kailangan mong dalhin para sa LTO. Kung mapapansin nyo, sobrang dami nyo talaga niyan. Pero hindi lahat niyan ay dadalhin nyo. Depende yon sa pangangailangan ng motor nyo. Okay, bali nilista ko na yung mga importanteng kailangan talaga sa requirements. Ito, ORCR, make sure na original yan. Tapos, deed of sale, notarized, 2 valid IDs ng vendor or yung first owner, top 2 valid IDs naman ng vendee o yung bibili or ikaw mismo na new owner. So itong apat na to, ito yung dadalhin mo bago ka umalis ng bahay. Make sure na nag-photocopy ka na rin nito para hindi na rin abala na pabalik-balik ka magpa-photocopy ka. Ganun yung ginagawa ko, nagpapa-photocopy na ako para hindi na rin ako magpapabalik-balik. So guys, punta na tayo sa insurance. Pag may plate number na yung motor mo, pwede kang kumuha ng insurance sa Cebuana Lhuillier o sa ML Lhuillier. Mas mura kasi doon sa mga pawn shop na yon, 340 pesos lang, may insurance ka na ng motor. Pero sa mga labas ng LTO office, meron doon 600 plus, 690, 650, depende sa insurance company. Ang sunod nating requirements guys, yung emission test o yung smoke test. Marami rin mga emission center dyan sa labas lang ng LTO. So mamimili lang rin kayo ng medyo mura at mabilis o onti lang yung pila. Sa smoke test naman, gagastos kayo dyan ng mga 300 to 350. So ang sunod ng requirements guys, yung PNP HPG or Highway Patrol Group MV Clearance Certificate. Kung sa tao, meron tayong NBI clearance. Dito naman sa motor, HPG naman. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please click the subscribe button below. Thank you. Ngayon, pupunta na tayo ng LTO office. Dire-diretso lang kayo dun sa office guys, sa harap, sa mismong pintuan ng LTO office. So ito guys, yung mga requirements na kailangan pag pumunta ka na ng LTO office.
So ito, bibigyan kayo ng MVIR na form. So pifill upan nyo yan, tapos ibibigay nyo sa inspector. So i-check yung motor nyo. Pwede nyo rin palang itanong to kasi nabasa ko to sa LTO website, yung confirmation of ORCR. Nakasulat kasi dito sa RA11235 sa section 4 na to the LTO office where the latest certificate of registration was issued. So hindi ko sure kung okay ba tong confirmation of ORCR. Ibig sabihin, kukontak yung LTO Office A doon sa LTO Office na original na nakaregistered yung motorcycle mo. So dito may nabasa ako sa Facebook na nagtrending talaga kasi marami talaga ang naalarma kasi nga kailangan mo magpa-transfer ng ownership ng rehistro ng motor mo doon mismo sa original na pinagrehistrohan ng motor. Ang sabi daw sa Facebook page ni Sir Bosita na pwede mo daw ipatransfer yung rehistro ng motor mo sa nearest LTO office. Personal experience niya, 5/5 na kailangan talaga pumunta doon kung saan originally ni-registered yung rehistro ng motor. So na-deny sila doon sa other branch. Napaka-hassle, di ba? Okay, so punta naman tayo sa mga multa tsaka mga penalties. So punta tayo sa section number 7. Failure to register or report sales or disposition. Within 5 days, pwede ka nang magkaroon ng penalty of imprisonment of arresto mayor to prison correctional or multa na 20,000 pesos but not more than 50,000 pesos. So napakabigat niyan, di ba? Nag-compile ako dito ng mga tanong at sinagot ko sila sa pagkakaintindi ko doon sa batas na yon. Kung may mga mali man ako, siguro hindi ko lang naintindihan masyado. Trinay ko yung best ko na sagutin yung mga katanungan nyo. So ito yung mga katanungan nyo guys. Una, kailan mag-a-apply ang doble plaka? So sagot dyan guys, sa araw ng pag-renew ng motor mo. Doon kayo bibigyan ng doble plaka. So since naka ano pa rin naman tayo, naka COVID quarantine pa rin dahil nga dito sa pandemic, hindi pa naman take effect talaga yung doble plaka sa ngayon. Siguro aabutin pa yan ng mga 1 year to 2 years bago mag-take effect o ma-implement talaga yung doble plaka. Yung mga malalaking riders group, kinokontra pa nila to at sana ma-revise tong batas na doble plaka. Ang sunod na tanong ay, kailangan ba magpagawa ng decals plate sa harap ng motor mo? Sagot dyan guys, hindi pa kailangan kasi nga hindi pa nga talaga nagte-take effect yung batas na doble plaka. Sa kadahilan ng naka-pandemic pa tayo, kailangan yung LTO, pagtuunan muna nila ng pansin yung ating public transportation. Lalo na sa new normal na mangyayari dito sa Metro Manila. Ang sunod na tanong guys, kailangan ba magpapalit ng ownership sa rehistro ng motor mo?
Ang sagot dyan, oo, kailangan kung ayaw mo magmulta o makulong. Next tayo dun sa next na tanong. Paano kung sa kapamilya ko nakapangalan ang rehistro ng motor? Ang sagot dyan guys, kailangan mo lang ng authorization letter at photocopy ng ID ng original owner. Kagaya ko, ang ginagamit kong motor ngayon nakapangalan sa ate ko na pinapayagan niya ako na akong gumamit ng motor niya at saka yung ID niya nandun rin. Ang sunod na tanong guys, yung second owner ako, pwede na ba ang deed of sale? Ang sagot dyan guys, hindi. Kasi ang deed of sale guys ay proof lang na may transaction na naganap between the first owner tsaka ikaw, yung new owner. Parehas kayo nakapirma doon sa deed of sale. At tsaka ipapanotaryo nyo yon para maging legal. So sunod nating tanong guys, paano kapag repo ang motor ko at sa dating owner nakarehistro? Yung repo guys, yun yung mga motor na nahatak na. So kasa yung kahatak niyan, tapos ipopost nila doon sa store nila kagaya ng Motor Trade, Minerva. Ang sagot dyan guys, pagtulungan kayo sa kasa para malipat sa'yo ang rehistro. Since may kontrata naman kayo ng kasa na huhulug-hulugan mo siya. So yun lang guys, kung may mga katanungan pa kayo, pwede nyo i-comment sa comment section below. At kung may mga gusto kayong linawin, dahil ang lahat ng mga nabasa nyo o narinig nyo ay opinion ko lamang based doon sa nabasa ko at pagkakaintindi ko.
So yun nga guys, kung may katanungan pa kayo, please comment down below. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please click the subscribe button below and also like this video and also share para naman maraming makaalam sa batas na ito. So yun lang guys, and ride safe!